Sa papalapit na off-season ng twenty twenty-five, muling naging sentro ng diskusyon si LeBron James. Sa edad na apatnapu, marami ang nagtatanong, tatapusin na ba niya ang kanyang legendary career, o may isa pang season na nakalaan para sa kanya? Ayon kay Stephen A. Smith, may dalawang malinaw na landas ngayon para kay LeBron, at pareho itong may malalim na epekto sa kanyang legacy. Ang unang senaryo ay ang pananatili ni LeBron sa Los Angeles Lakers para sa twenty twenty-five hanggang twenty twenty-six season. Ngunit ayon kay Smith, hindi na sapat ang kasalukuyang estado ng team para suportahan ang isang championship run. Kung pipiliin ni LeBron na tapusin ang kanyang karera sa Lakers, dapat lang na magkaroon ng malalaking pagbabago sa roster. Kailangan ng major shake-up, hindi lang minor trades o bagong coach. Dapat itong tratuhin na parang last dance ni LeBron. Kailangang magbuo ang front office ng isang tunay na contender na handang ilaban ang lahat para sa isa pang championship. Dahil kung hindi nila ito magagawa, masasayang lamang ang huling taon ni LeBron sa Los Angeles, isang franchise na minsang nangako ng dynasty ngunit nauwi sa pagkabigo. Ngunit kung pipiliin ni LeBron na iwanan ang Lakers, malinaw para kay Stephen A. kung saan siya dapat tumungo, dalawa lang ang posibleng destinasyon, ang Dallas Mavericks at ang Cleveland Cavaliers. Una, ang Dallas Mavericks. Sa kasalukuyan, nandito na si Anthony Davis, isa sa pinakamalapit na kaibigan ni LeBron at dating cornerstone ng Lakers. Dagdag pa rito si Kyrie Irving, na minsan na ring naging katuwang ni LeBron sa championship run ng twenty sixteen. Ang trio nina Klay Thompson, Kyrie, at A D ay isa ng mabigat na puwersa sa West. At kung sasama si LeBron, maaari itong maging isa sa pinakamalalim at pinakadelikadong lineup sa buong N B A. Hindi na kailangan ni LeBron pasanin ang buong team, nandyan na ang offensive firepower, defensive presence, at basketball I Q para suportahan siya. Sa Dallas, pwede siyang maging closer, veteran leader, at mentor, all while competing for one last ring. Pero hindi rin nawawala sa radar ang Cleveland Cavaliers. Ang pagbabalik sa kanyang hometown ay isang emosyonal at makasaysayang hakbang na kayang isara ang kanyang career sa pinaka-symbolic na paraan. Dito siya nagsimula, dito niya nakuha ang una niyang M V P, ang una niyang heartbreak, at kalaunan, ang una niyang championship para sa lungsod. Kung babalik siya sa Cavs para tapusin ang kanyang karera, ito ay magiging isang full circle moment, isang kwentong isinulat na parang pelikula. Hindi man championship contender ang Cavs sa ngayon, sapat na ang sentimental value ng kanyang pagbabalik para magmarka sa kasaysayan ng liga. Ang tanong ngayon, ano ang mas mahalaga para kay LeBron? Isa pang pagkakataon para sa kampyonato? O isang makasaysayang pamamaalam sa lugar kung saan siya nagsimula? Sa dalawang opsyon na ito, pareho namang may saysay, pareho namang makakaapekto sa kanyang legacy. Sa ngayon, tahimik pa rin si LeBron. Wala pa siyang pahayag kung ano ang plano niya para sa twenty twenty-five hanggang twenty twenty-six season. Pero habang hinihintay natin ang kanyang pasya, malinaw ang isang bagay, anuman ang piliin niya, ang buong N B A ay muling yayanig. Dahil ang bawat hakbang ni LeBron James ay hindi lang basta desisyon, ito ay bahagi ng kasaysayan ng basketball. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.